Kala ko nga ikaw yun nagkaano eh. Eh, basta masaya dito, pare. Parang may ganon, pero ayaw mo na nga eh. Pero pag ayaw mo, di ayaw mo. <laughs> Oh, ano? Eh, ayaw mo eh.
<laughs> Open muna. Open.
Eh, naman, no?
Hey, freeze pick. Freeze pick.
Eh, ayaw mo, hindi mo malalaman. Ah, yung 5 o'clock na pupunta akong ano, Frisco. Oh, no. No. Anong oras, pare? Anong oras? Anong oras? Before lunch, mga 11? 11. Oh, teka lang, teka lang.
Ako si Bubbles. Ah, bye. What's up? Ah. <laughs> Ah, tama. Alright. Ako si Bubbles.
Ano yung mga tayo gago?
Oh, sige, tiga na. <laughs> Teka. <laughs> Teka na. <laughs> Ano, Bea?
Mark, hindi ka makita, Mark.
Ano ba? I wanna drink. Oh my God. Shit, this is ridiculous.
Shit. Like so amused. <laughs> You amuse yourself.
Go.
<laughs> Peace. Station.
<laughs>
Asian love.
California love.
The city.
What about, what is this? Peace, peace din to, di ba?
Keep it rocking.
Oh my God!
Oh, sige, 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 sige. Is this recording?
Oh, what the
It's been recording.
Oh.
Lyrics. Na, na.
Ayan, no?
Naghihintay.
Mag-lip-sync na lang kayo. Huwag niyo kantahin.
Naimutin pa, pilitin ka ng tadhana. But no, kung bakit nagganyan?
Wala bang bulaklak na
Lumulutang, nasasayang ang buhay mo. At ang ibig bulong ang iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba?
Ah.
Bakit ikaw kaagad sumusuko? Hirap ang munting pagsubok mo. Bakit ganyan? Nasaan iyong tapang? Naduduwag ng pag-asa at isipin na natutulog ba?
Wala.
Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba?
Ito na, ito na, ito na. Sikapin mo, pilitin mo, dahil ang iyong puso, tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas.
Di ba
Huwag mong sana
akalain, natutulog ba ang Diyos?
Ay mo.
Mali. O kaya nga, mali pa. Off na off eh.
Saan na ba tayo? Saan na tayo?
<laughs>
Second voice, sablay eh.
Ay.
Ano? Inaantok ka na ba?
Hindi inaantog yan.
Hinanap mo na.
Hindi. Hindi nga ako nagtrabaho ng
Saan na tayo?
Alam mo na.
Alam mo na!
Alam mo.
I'm lost.
Change the song! The end! Fade to black.
Ano?
O sige.
Finish the video.
Nahihinayang.
No,
Ayan o.
O sige.
stop the video na, Mark.
Nandun na tayo sa huli.
Saan na tayo?
Nahihinayang.
Ayan o. Hintay.
Hintay ka lang, kaibigan!
Struggle, struggle.
Ito na.
O, ito na.
Sikapin mo muna.
Sikapin mo, pilitin mo, tibay na ang iyong
Pilitin mo ang iyong puso
Di ba yung two Chinese?
puso
Baka
dahil ikaw ang hubog sa iyong bukas.
ang ikaw ang hubo sa iyong bukas. Huwag mo
At sana akalangin natutulog ba ang Diyos?
natutulog ba ang Diyos?
Diyos! Diyos ko! Diyos! Si Diyos, oh!
Hindi
Angan
Kaya may tinuturo ko.
sa kanya!
Aray!
Man, we're gonna be famous, homie.
Masakit na. Eh.
<laughs>
We're gonna be famous.
Yay! We're part of it! Don't forget us.
Ano, play muna.
Ayoko.